Alright, mga kapuso, isang masarap na merienda sa mga nakikisa sa pabasa. Ang aming ihatid po sa inyo. Yan po ang ginataang halo-halo. O, di ba?
With bilo-bilo.
Very early in the morning with bilo-bilo. At syempre, para po turuan tayo kung paano lutuin yan, narito po ang ating food enthusiast at local culinary expert na si Atching Lilian Borromeo.
Yes. Good morning, Aching Lilian.
Good morning, Atching Lilian!
Okay, uh, po pwede ho bang pa, naku, ah, I'm sure marami na natatakam.
Oo nga.
Pa-explain, ano bang una natin dapat gawin sa ating ah, halo-halo with bilo-bilo? Ginataang halo-halo.
Yung bilo-bilo.
Oo.
Siyempre, ang first, ah, i- i- i-prepare na natin ang ating bilog-bilog kasi matagal itong ginagawa.
Ito, ganito.
Ah!
Ah.
Oo. Pero, yung, yung rice na gluten is gal- galapong, yung, yung malagkit na kanin, nung unang panahon, ginigiling yan.
Saan mga ano hong sangkap nito? Right. Ah, galapong. Okay. Okay.
Pero ngayon, meron ng flour.
Ayan.
Alright.
Ayan, nakapagbilog na tayo. And then, ating
Tapos itong mga sangkap-sangkap natin, i-prepare na rin natin. Meron tayong kamote,
Yung lang.
kamote.
meron tayong mm, saba,
Okay.
Okay.
meron tayong langka,
Naku, yun ang
Wow, sarap.
saka yung sago, saka
masarap dyan.
Iyan.
yung coconut ah, na piniga.
Wow.
Okay, coconut. Ito, may asukal din.
Ah.
Sugar ito, oo.
Ito po, ano ito?
Ah, pang-topping sana una.
Alright.
Okay.
So, una, painitin muna natin yung pakuluan.
Pakulo, pakuluin ang ating gata.
Oo nga.
Ito kumukulo na siya.
Ah.
So, ang pinakamatagal maluto ang saging.
So, yun ang
yung saba.
O, ang saba.
unahin.
So, eh, maglalagay.
Okay.
Unahin na natin, okay.
Unahin na natin ito.
At yung Lilian, parang kakaiba yung panluto ninyo. Anong tawag dyan? Yung dun sa parang kanya?
Ah, ito.
Oho.
Ito ay tatso.
Ano hong kaibahan ng paggamit ng tatso dun sa ordinaryo na ginagamit natin na lutuan?
Tatso.
Ito kasi madaling uminit at wala nang apoy, mainit pa rin siya. At saka ito ang
Ah.
Ah, ganda.
gamit ng ating mga ninuno nung araw.
May, may nabibilan pa ba niya, Aching?
Wow.
Parang minamana na lang.
Minamana na lang.
Wow, minamana.
Nako, sana mapamanahan tayo ni Aching, Lilian.
Oo nga. Marami pa ba kanyo niyan, Aching?
Okay. Alright, pagkatapos mo natin maisalang naman itong ating ah, saba, ano nang susunod natin?
Oo. Ang susunod itong ating kamote.
Kamote. Alright.
Kamote.
Kamote, oo. Ayun, kung malaki yung pamilya mo, dagdagan mo.
Of course, bawal ang ano, magdamot.
Yung, oo, yung kamote parang yan yung pampabusog eh, no?
Ah, oo.
Kasi yun yung mga mabigat dyan.
So, ayan, sunod-sunod na natin ilalagay, Aching.
Oo, sunod-sunod na. Ito muna, yun muna.
Ito na.
Oo.
Ah, ito muna. Bakit may ganun bang ano?
Oo, oo. Yung, ito yung ano, sago,
Mas matagal rin maluto?
Matagal din.
oo.
Okay.
Ah, okay.
So, ang ang key is kung ano yung pinakamatagal, yun ang unahin.
Tapos, oo. Tapos susunod dyan, bilog-bilog.
Ito na.
Oh, ang dami mo nagawa, Mare, ah.
Oo, talagang ganyan ang buhay, Mare.
Mukhang 54
Oh.
Ayan, ilagay mo na isa.
yan, ah.
Ayan.
Wow, ayan.
At talagang pare-parehong size.
Ah, ay oo. Kasi talaga minake sure ko habang kanina, nandun ako sa may ano, ah, gitna.
So, nanamnamin ko yan mamaya, ha?
Promise. Ay, ayan na nga. Hindi ho ako nagbasag nito ah. <laughs> ayan. Ah, Ching, so,
Ayan.
okay.
gaano katagal natin lulutuin yan?
Pagka yung bilog-bilog, eh, nag-float na siya, parang, oo, indication.
Ayun ang indication.
Tapos lasang lagay mo ito, at saka yung sugar. Tapos
So, yung
Ayun.
na.
lang ka, mga parang two minutes na lang yan, yung lang ka.
Sandali na lang, oo.
Ah, sandali, sandali.
Alright. At dahil umangat na ho ang bilo-bilo, eto na.
Okay. At yung, ah, ma- meron mga hindi makapaghintay. Ito na, ito na.
Ito na, ito na. Okay.
Okay.
Ayan po ang ating ah, ginataang bilo-bilo.
Yan. Yes, perfect merienda kasama ng pabasa, di ba?
Halo-halo.
Gaya ng sinabi natin kanina.
Yes.
At eto, syempre, meron pa tayong mga ah, cookies and ensaymada na pwede ternohan.
Yes. Tapas, ensaymada. Pwede rin po. Okay.
Tama.
Eto cookies to ng ah, San Nicolas, no? Masarap to, Pia, na.
Yes, dala ni Atching Lilian.
Isa, Angel.
Ay, Atching, thank you, ha.
Thank you very much.
Salamat ng mabuti.
<laughs> Okay, pwede na mag-take home para sa biyahe.
Oh, pwedeng pwede na.
Thank you so much. Maraming salamat.
Alright, thank you very much. Atching, thank you. Kain na po tayo dahil mauubusan tayo, Pia.
Tara, tara. Bumaba.